Hello guys, good day po sa lahat. Magandang araw at maayo buntag po. At eto nga guys, ang huling 100 natin dito sa ating coin hunting sa halagang 1,000 pesos. At etong ating tigpipiso ay worth of 400. At wala pa nga tayong na-hunt na hard to find dito sa ating coin hunting. At ito po ay hahatiin lang po ulit natin sa dalawa, 50 pesos. So 50-50 lang para sa ating coin hunting. Pero bago yan, maraming salamat po sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta dito sa ating channel. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir, sa suporta po dito sa ating channel, maging sa mga silent viewer natin, maraming salamat po. At lalong-lalo na po doon sa mga nag-share po ng ating video at sa mga nagla-like. Sana po ay patuloy niyong suportahan ang ating channel. Malaking tulong po yan kay Coins TV. So maraming salamat po sa inyong lahat guys. Sana po ay huwag kayong magsawang sumuporta dito sa ating channel. At kuha nga tayo dito ng 50 pesos guys para sa ating coin hunting. So bilang lang tayo.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ayan nga guys, nahati na natin sa dalawa para sa ating coin hunting. So umpisahan na natin to guys, dahil baka umpisahan pa ng kapitbahay ito. <laughs> Okay, ang first coin natin, BSP 2014, so common. Next coin, 2010, common. At non-magnetic, 1996, so common. Next coin, 2018, common. Next coin natin, 2018 ulit, na low mint mark, so common yan. At mamaya guys, magse-select tayo ng isa para sa ating coin update. So tignan natin kung ano yung ating mapipili mamaya. Next coin, 2018, common. 2014, common. 2013, so common.
Next coin natin, NGC year 2019 na low mint mark. So common lang yan. And another one, 2015 na common. 2018, common. Next coin natin, 2018 na low mint mark. So common lang din. At ang ating next coin, we have 2018 na low mint mark. So common. And another 2019 na low mint mark. Common lang din. At syempre maraming maraming salamat din sa mga kapwa ko coin hunter at sa mga idol natin na coin collector. Yan, sa suporta po sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. At proceed na nga tayo dito. Year 2018 na low mint mark. So common lang din yan. Next coin natin, year 2011. Common. Next coin, 2019. So, common lang din. Next coin, another 2019. So common. Next coin, 2015, common. And another one, 2015. At ang ating next coin, 2018 na low mint mark. At ang ating last coin dito sa ating first batch, year 2019 na upper mint mark. So common lang din yan. At ayan nga, bokya pa rin tayo guys dito sa ating first batch. So sana dito sa second batch pala rin tayo kahit 2006 lang na semi hard to find. Pero bago tayo magsimula dito, syempre baka po hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button dyan at yung notification bell po, huwag niyong kakalimutan para po updated po kayo sa ating mga coin hunting series at coin update. At sana po ay patuloy niyong i-share at i-like yung ating video. Malaking tulong po yan kay Coins TV. So maraming salamat po sa inyong lahat at proceed na nga tayo dito sa ating second batch. Ang first coin natin, BSP year 2015. So common. Next coin natin, 2014, common. Ang ating next coin, 2018, common. Next coin, another 2018, so common. And another 2015. At meron tayo ditong 2010 na Sisilipin lang natin guys. Guys, 2010. At kinalawang na at dito may pumutok na. Nagko-corrosion na yung kanyang barya. So, proceed na tayo dito. Ang next coin natin, we have 2018. So, common. Next coin, 2015, common. And 2013. So, napakarami ng year 2013 at 2015 dito sa ating batch na to ah. Okay, next coin natin, 2018. Common. And another 2019 na upper mint mark. So, common lang din. Next coin natin, 2010. Common. And another 209. So, common lang din. Next coin, 2018. Common. Next coin natin, 2016. So, itong medyo madalang na rin, 2016. Pero common lang din yan. Next coin natin, 2015. So, common. Next coin, year 2012. So, common. Next coin natin, 2018. Common. At ang ating next coin, mukhang naka-jackpot tayo guys. So sisilipin ko lang, mukhang 2017 to guys. So ayun nga, naka-jackpot tayo guys. Okay. Alright. Nadagdagan na naman yung ating 2017. Nakadali tayo guys. So medyo mahirap talaga rin makita to. 2017. Ayan. Jackpot. Okay, ayos. 2017. So diyan ka at siya na rin yung ating i-update mamaya pagtapos natin sa ating coin hunting. At ayos. Sulit yung ating pagod dito. At syempre masaya tayo dahil nakahunt tayo ng isa na namang hard to find sa NGC. Okay. Oops. Baka 2017 ulit yan. <laughs> Okay, next coin, 2019. So hindi ko ganong makita guys, sisilipin ko lang. O, 2019 nga. So common. Next coin natin, 2010. So common. At next coin natin, 2017. So common. At ayun nga guys.
Kahit papano naman ay nakadali tayo. Ito ang 2017 na hard to find dito sa NGC. So ayos, jackpot. Nadagdagan na naman yung ating 2017. At sa mga susunod na taon, sigurado mas pahirapan makita to sa ating sirkulasyon. At atin ngang i-update to guys sa ating source, ang N.Numista, ang year 2017 na NGC. So alamin natin ang status nito ngayong 2024. At punta lang tayo dito sa ating kaibigan na si Google. <laughs> At search lang po natin dyan, 1 piso NGC Numista. So ganun lang guys, at lalabas na yan. Okay, at eto na nga tayo guys. At diretso na tayo guys sa ating i-update ang year 2017 na NGC. So ayan guys, 1, 2, 3. So meron pa rin siyang 4 na taon pa lamang guys, 17, 18 at 19. So wala pang 2020. So comment down below guys doon sa mga may hawak ng year 2020 sa NGC na piso. Comment down below kung meron na kayo at kung ilang piraso. At syempre dito tayo sa ating i-update guys, ang ating nahunt na hard to find dito sa NGC year 2017. So ayan guys, ang kanyang collector's value o price appraisal guys dito sa very fine condition, 73 pesos. Ayan, at dito sa extra fine, AU condition at uncirculated, 100 pesos. So ayan guys, siya ang pinakamataas dito na may collector's value. At sa totoong bilihan guys, 100 pesos pa yan pataas. Mga 150, 120, ganon. Okay, yan po ang ating nahunt na 2017 na hard to find. Ang kanyang frequency ay 10%. At ayan. At naka-jackpot nga tayo dito sa ating coin hunting sa batch na to. So meron pa po tayong 50 pesos na susunod guys sa ating coin hunting. At sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video. Malaking tulong po yan kay Coins TV. Maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. Keep safe always and God bless.